17. Yaon kami digdi sa sementeryo. At saka kay tatay, dyan si tatay, tapos si Uncle Ilo, dyan na din. Tapos ayan si nanay. Yaon naman si Laika, aki ni Kuya Ilo. Kaya lang maation igdiyo. Oh, maation siya. Raot-raot ng bubong. Makalaton siya, ta igwa daa igdiyo ning kapay. Kung ano-anong nilalaag dyan. Dai, nagtugdok lang kami ning kandila. Ayan. Saka masakit ng agihan kasi nga malaboy, nag-uran kaya. So, masakit na baka kung atyan ang matungtungan magragabong. Dito lang kayo makikiagi. Makikiagi po. Simentado na din igdi sa luwas. Kaya yung mga ano, yung dyan sa gilid, oh. Na-stuck na ang tubig.
Oo, basa.
Ayan.
Ay, nasigaw na ako. Pero malinig ang tubig. Pero malinig ang tubig. Kasi may ininom
Pag
hindi pa nilagan yung kalsada, baka ini
Iyo, wala.
Dai pati lalo lulubog.
Matubig, oh. Hindi na ang aming tricycle.
Sabi mo siya.